Mangyaring magsitayo ang lahat para sa ating panimulang panalangin. Amen. Magandang araw, Grade 7 Ruby. Kinagagalak ko rin kayong makita. Bago kayo magsiupo, maaari bang pulutin ang mga kalat na inyong nakikita at itapon sa tamang basurahan at ayusin ang hanay ng inyong mga upuan. Maraming salamat. Maaari na kayong magsiupo. Ngayon, nais kong tumingin kayo sa inyong katabi, sa kanan, sa kaliwa, sa likuran at sa unahan. At batiin natin sila ng magandang araw. So ayan, handa na ba ang lahat? Mahusay! Pero bago ngayon, nais ko munang malaman kung ang lahat ba ay nandirito. Kapag binanggit ko ang inyong pangalan, nais kong sabihin ninyo kung sino ang ka-look-alike niyong artista, sa halip na sabihin ang salitang present. Naunawaan ba? Mahusay. So, Batan Monica? Magaling. Montenegro Angel? Magaling. Gitap Shaila? Mahusay. Ako ay nagagalak dahil kayong lahat ay nandito. At ako rin ay natutuwa dahil may mga estudyante pala ako mukhang artista. So ngayon, nais kong malaman ninyo ang apat nating alituntunin sa klase. Una ay umupo ng maayos. So nakaupo ba ng maayos? Mahusay. Pangalawa ay makinig sa guro. So nais kong makinig kayo sa ating talakayin ngayong araw nang sa ganon ay may maisagot kayo sa ating pagsusulit mamaya. So pangatlo ay itago ang telepono. So maaari bang itago ang inyong mga telepono nang sa ganon ay hindi kayo madistract sa ating klase. At ang panghuli ay ang magtaas ng kamay. So magtaas lamang kayo ng kamay kung kayo ay merong kasagutan o katanungan. Naunawaan ba ang apat na alituntunin?
Magaling. Ngayon naman, nais kong tayo ay magbalik tanaw sa kung ano ang tinalakay natin noong nakaraang araw. Ano nga ba ang tinalakay natin noong nakaraang araw? Mahusay. Ito ay ang nasyonalismo at pagtamo ng kasarinlan sa mga piling bansa sa Timog Silangang Asya. Ano nga ba ang dalawang bansa na tinalakay natin noong nakaraang araw? Mahusay. Ito ay ang Indonesia at Vietnam. So, bago tayo formal na dumako sa ating talakayin, kayo ay magkakaroon muna ng isang maikling aktibidad. Ang aktibidad na ito ay tinatawag kong Popping Quest, na kung saan ay mayroong katanungan sa loob ng globo na kailangan niyong sagutan. So, magtaas lamang kayo ng kamay kung nais niyong sumagot. Okay, Monica. Ang iyong katanungan ay, ito ay tumutukoy sa pagmamahal sa bayan. Mahusay. Ito ay ang nasyonalismo. Sino pang nais sumagot? Okay, Sherwin. Ito ay ang iyong katanungan. Magbigay ng isang bansa sa Timog Silangang Asya. Mahusay. Ito ay ang Pilipinas. At ang panghuli, yes, Angel, ito ay ang iyong katanungan. Ito ay tumutukoy sa pagiging malaya ng isang tao o bansa. Tama, ito ay ang kasarinlan. So, base sa aktibidad na ating ginawa, ano sa tingin niyo ang ating tatalakayin? Magaling. Ito ay patungkol sa nasyonalismo at pagtamo, nakikita. Nasyonalismo at pagtamo ng kasarinlan sa mga piling bansa sa Timog Silangang Asya.
So, ano nga ba ang ibig sabihin ng nasyonalismo? So, bago natin tukuyin ang ibig sabihin ng nasyonalismo, nais ko munang sabihin sa inyo kung ano nga ba ang ating layunin ngayon sa klase. Sa araling ito, kayo ay inaasahang A. Natutukoy ang mga piling bansa sa Timog Silangang Asya. B. Nakakagawa ng Venn diagram kung saan naipapakita ang pagkakaiba at pagkakapareho na naganap sa mga piling bansa sa Timog Silangang Asya. At C. Napapahalagahan ang nasyonalismo at pagtamo ng kasarinlan sa bansang Pilipinas. So ngayon, dumako na tayo sa ating talakayin. So ano nga ba ang nasyonalismo? Tama. Ang nasyonalismo ay ito ay ang pagiging makabansa at pagpapakita natin ng pagmamahal sa bayan. So paano nga ba natin maipapakita ang pagmamahal natin sa bayan? Mahusay. Maipapakita natin ito sa pamamagitan ng pagpapahalaga sa ating sariling wika at kultura. So ano naman ang ibig sabihin ng kasarinlan? Tama. Ito ay tumutukoy sa pagiging malaya ng isang tao o ng isang bansa. Noong nakaraang araw ay natalakay natin ang dalawang bansa sa Timog Silangang Asya. Ito ay ang Vietnam at Indonesia. Ngayong araw naman ay tatalakayin pa natin ang isang bansa sa Timog Silangang Asya. Ito ay ang Pilipinas. Nakaranas ba ng pananakop ang bansang Pilipinas? Tama. Dahil ang bansang Pilipinas ay sinakop ng tatlong bansa. Ito ay ang Japan, Amerika, at Spain. So unahin na natin ang bansang Spain. Ang pakikipaglaban sa mga Espanyol sa pagtamo ng kalayaan ng bansang Pilipinas. So, unang nadiskubre ni Ferdinand Magellan ang Pilipinas noong 1521. Ngunit, formal na nasakop ang bansang Pilipinas ng Espanya noong 1565 hanggang 1898. So, mahigit 333 taon tayong sinakop ng bansang Spain. Kaya naman, labis-labis ang paghihirap na naranasan ng mga mamamayang Pilipino, partikular na sa mga praile dahil ginagamit nila ang relihiyong Kristyanismo upang makontrol ang mga mamamayang Pilipino. Sa pagsakop ng Espanyol sa bansang Pilipinas ay naranasan ng mga mamamayang Pilipino ang sapilitang paggawa at pagbabayad ng buwis. Kilala niyo ba kung sino sila? Tama. Sila ang tatlong pari o sa mas kilala sa tawag na Gomburza. Sila ay sina Padre Mariano Gomez, Jose Burgos at Jacinto Zamora. Isa sila sa nakaranas ng pagiging malupit ng mga Kastila dahil sila ay pinapatay o binitay ng mga Kastila dahil sila ay napagbintangan. Sila ay pinatay sa pamamagitan ng garote. Dahil dito, ang mga mamamayang Pilipino ay namulat sa kanilang kamalayan. Kaya naman, sila ay lumaban upang mapaalis ang mga Espanyol sa bansang Pilipinas. Kilala niyo ba kung sino siya? Tama. Siya si Dr. Jose Protasio Rizal Mercado y Alonso Realonda. Isa siya sa Pilipinong lumaban laban sa mga Kastila. Sa inyong palagay, si Jose Rizal ba ay gumamit ng isang madugo o marahas na labanan laban sa mga Kastila? Tama, hindi siya gumamit ng madugong labanan dahil ang kanyang ginamit ay ang kanyang katalinuhan sa pagsusulat. Ano na nga ba ang dalawang sikat na libro na kanyang isinulat? Tama, ito ay ang Noli Me Tangere at El Filibusterismo. Isinulat niya ang librong Noli Me Tangere upang maipakita at maipumulat sa mga mamamayang Pilipino ang pang-aabuso na ginawa ng mga Kastila. At isinulat niya naman ang librong El Filibusterismo upang maipakita ang hindi makatarungang pagsisingil ng buwis ng mga Kastila. Ngunit, noong December 30, 1896, si Rizal ay pinatay ng mga Kastila. Siya ay binaril sa Bagong Bayan dahil siya rin ay napagbintangan. Dahil dito, naglunsad ng iba't ibang rebolusyon ang mga Pilipino. Isa na rito ay ang rebolusyon noong 1896. Ito ay ang KKK o Kataas-taasan, Kagalang-galagang Katipunan ng mga Anak ng Bayan na kung saan ay pinamunuan ni Andres Bonifacio.
Dahil dito, nakamit ng bansang Pilipinas ang kasarinlan noong Hunyo 12, 1898 na idineklara ni Emilio Aguinaldo sa Kawit, Cavite. Kahit walang gaanong kagamitan ang mga Pilipino noon ay nakamit pa rin nila ang kalayaan dahil sa pinakita nilang katapangan at pagkakaisa. Naunawaan ba? Mahusay. Ngayon, dumako naman tayo sa bansang Amerika. Ang pakikipaglaban sa mga Amerikano sa pagtamo ng kalayaan ng bansang Pilipinas. Matapos ang 333 na taon na pananakop ng Kastila sa bansang Pilipinas, ang bansang Pilipinas ay muling nasakop ng bansang Amerikano noong 1898 hanggang 1946. At noong Enero 23, 1899 ay nagkaroon na rin ng unang republika ang Pilipinas. So, bakit nga ba napasakamay ng mga Amerikano ang bansang Pilipinas kahit na nagkaroon na ito ng sariling pamahalaan? Napasakamay ng Amerikano ang bansang Pilipinas dahil sa kasunduan ng Espanya at Estados Unidos. Ang kasunduang ito ay tinatawag na Treaty of Paris, na kung saan ay ibinenta ng mga na Espanyol ang bansang Pilipinas sa mga Amerikano sa halagang $20 million. Dahil ang layunin ng mga Amerikano ay ang palawakin ang kanilang teritoryo. Naunawaan ba? Mahusay. So, sa pananakop ng bansang Amerika sa bansang Pilipinas ay marami itong naiambag, tulad na lamang ng edukasyon, politika, ekonomiya, agrikultura at teknolohiya. Ngunit kahit na maraming naiambag ang bansang Amerika sa bansang Pilipinas, ay nais pa rin makamit ng mga Pilipino ang kasarinlan dahil sa kanilang pang-aabuso. Kaya naman, matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig ay pinagkaloob ng Estados Unidos ang kasarinlan ng Pilipinas noong Hulyo 4, 1946 sa pamamagitan ng Kasunduan sa Maynila. Naunawaan ba?
Magaling. Ngayon, dumako naman tayo sa Japan. Ang pakikipaglaban sa mga Hapon sa pagtamo ng kalayaan. Habang nagaganap ang ikalawang digmaang pandaigdig ay binomba ng mga sundalong Hapon ang Pilipinas noong 1941. Dahil dito, napilitang sumuko ang mga mamamayang Pilipino sa mga Hapon noong 1942 hanggang 1945. Sa ilalim ng pamumuno ng mga Hapon ay naitatag ang pamahalaang puppet na pinamumunuan ni Jose P. Laurel. Dahil sa pagiging malupit ng mga Hapon, ang mga Pilipino ay naglunsad ng kilusang gerilya. Isa na rito ay ang pangkat ng Hukbalahap o Hukbong Bayan Laban sa Hapon, na kung saan ay binubuo ng mga Pilipinong kalalakihan upang itaguyod ang kasarinlan ng bansang Pilipinas. So, naunawaan ba? Ano na nga ulit ang ibig sabihin ng Hukbalahap? Tama, ito ay ang Hukbong Bayan Laban sa Hapon. Ngayon naman, noong bumalik ang mga Amerikano sa bansang Pilipinas ay muling naibalik ang pamahalaang Commonwealth noong 1994 sa pamumuno ni Sergio Osmeña dahil sa pagkamatay ni Pangulong Quezon. Dahil dito, sa pag-alis ng Hapon sa bansang Pilipinas ay formal na ibinigay ng Amerika sa Pilipinas ang kasarinlan noong Hulyo 4, 1945. So, naunawaan ba? Sa tatlong bansa na sumakop sa bansang Pilipinas ay naging iisa lang ang layunin ng mga mamamayang Pilipino. Ito ay ang makamit ang kalayaan. Kaya naman, sa pagkakaisa at pinapakita nilang pagmamahal sa bayan at pagpapakita nila ng katapangan ay nakamit nila ang kanilang kasarinlan. So, naunawaan ba ang ating tinalakay ngayong araw? Magaling!
At dahil tapos na ang ating diskusyon ngayong araw, kayo naman ay magkakaroon ng isang maikling aktibidad. So ang klase ay hahatiin ko sa apat na grupo. Ito ang unang grupo, pangalawa, pangatlo at pang-apat. Ang bawat grupo ay bibigyan ko ng isang malinis na papel at dito ninyo gagawin ang aktibidad na aking inihanda. Naunawaan ba? Magaling! So ito, So, ang bawat grupo ay may 3 minuto lamang upang tapusin ang aktibidad na aking ginawa. So, ang aktibidad na inyong gagawin ay isang Venn diagram na nagpapakita kung ano nga ba ang mga pangyayari sa mga bansa sa Timog Silangang Asya. So, may inihanda akong rubrics or criteria upang dito ninyo malalaman kung ano nga ba ang mga dapat nyong ilagay sa Venn diagram dahil dito makikita mga puntos na dapat ninyong makuha. So, sa 4 na puntos, ibig sabihin ay napakahusay. So, sa nilalaman, dapat kumpleto at detalyado ang impormasyon na nasa Venn diagram upang makuha ninyo ang 4 na puntos. Sa 3 puntos naman na ibig sabihin ay magaling ay may idea lamang at sa pinakamababang puntos ay 2 puntos kung saan hindi na uugnay sa paksa. So, ang dapat ninyong makamit na puntos ay ang 4 na puntos. Naunawaan ba? Okay, magaling. Maaari na kayong magsimula sa aktibidad. At dahil tapos na ang inyong 3 minuto, maaari na ninyong ipasa ang aktibidad na inyong ginawa. So, maraming salamat. At dahil tapos na ang aktibidad ninyo, ako ay may mga katanungan sa inyo. Bilang isang Pilipino, paano ninyo maipapakita ang pagiging isang nasyonalismo at kung paano ninyo maipapakita ang pagmamahal sa sariling bayan? May idea ba kayo o may kasagutan? Maaring magtaas lamang kayo ng kamay? Yes? Tama. Sa simpleng paggalang lang natin sa ating watawat at pagrespeto sa ating kapwa ay maipapakita na natin ang pagmamahal natin sa ating bayan. So kapag narinig natin ang ating pambansang awitin ay dapat tayo tumigil at kumanta din. Naunawaan ba? Okay, magaling. At dapat ninyong tandaan, class, na ang nasyonalismo ay hindi na titigil dahil araw-araw na dapat natin araw-araw maipakita ang ating pagiging nasyonalismo. Naunawaan ba? Okay. So, bago tayo dumako sa ating maikling pagsusulit, ako ay may katanungan lamang at kayo ay magbalik tanaw sa ating ginawang diskusyon kanina. Naunawaan? Okay, magaling. So, Ano nga ba ang nangyari sa mga ninuno nating mga Pilipino noong sinakop sila ng Kastila? Yes, Ezekiel? Tama. Ang ating mga ninuno ay naging alipin at naghirap dahil kailangan nilang magbayad ng buwis sa mga Kastila. Sila din ay napaparusahan kapag hindi sila nagbabayad ng buwis. Naunawaan ba? Okay, magaling. Sino na nga ba ang ating pambansang bayani? Tama, si Jose Rizal. So, si Jose Rizal Baklas, siya ba ay nakipaglaban sa mga Kastila? Sa anong paraan? Yes? Oo, tama. Si Jose Rizal ay nakipaglaban sa mga Kastila, pero hindi sa pisikalan. Si Jose Rizal ay nakipaglaban sa pamamagitan ng kanyang katalinuhan at kagalingan sa pagsusulat. At dahil sa kanyang kagalingan, nakapagsulat siya ng mga nobela. Isa na dito ay ang Noli Me Tangere at El Filibusterismo, kung saan naipakita dito ang mga nangyari sa ating mga ninuno noon. Naunawaan ba? Okay, magaling. So, anong taon na nga ba natin tuluyang nakamit ang kasarinlan? Tama, ito ay noong Hulyo 4, 1945. Naunawaan ba? Okay, magaling. At dahil batid kong natuto naman kayo sa ating diskusyong ginawa kanina, ay bibigyan ko kayo ng isang maikling pagsusulit. Handa na ba kayong mga bata? Okay, magaling. At dahil dyan, mayroon akong inihandang isang malinis na papel. Andito na din ang mga katanungan. So, ang kailangan nyo na lamang gawin ay maglabas ng ballpen at sagutan ang aking mga ibibigay na katanungan. Okay? Okay, magaling. So, kumuha at pakipasa na lang sa inyong mga kaklase. So, unawaing mabuti ang mga nakasulat sa papel na iyan at sagutan ng maayos. Ang nais ko lang mangyari ay maging tahimik lamang kayo sa pagsasagot. Naunawaan ba? Magaling. So, meron lamang kayong 4 na minuto para tapusin ang pagsusulit na ito. Naunawaan ba? Okay, maraming salamat. Maaari na kayong magsimula. Okay, class. Tapos na ang inyong 4 na minuto. Maaari bang pakipasa na ang inyong mga papel dito sa harapan?
Maraming salamat. At dahil dyan, nais kong gumawa kayo ng para sa inyong karagdagang gawain. Maaari bang ilabas ninyo ang inyong kwaderno upang isulat ang inyong mga assignment? So, nais ko kayong gumawa ng isang poster na nagpapakita ng kalayaan ng isang bansa. So, sa poster na inyong gagawin ay dapat makikita dito ang kreatibidad. Dapat kayo ay maging creative. Ang puntos nito ay 15 puntos. Ang nilalaman naman ay 20 puntos at ang kaayusan at kalinisan naman ay 15 puntos. So, ang total na puntos na makukuha ninyo sa inyong karagdagang gawain ay 50 puntos. So, nais ko kayong gumawa at ipasa ninyo sa akin bukas. Naunawaan ba? Okay, magaling. At dahil dyan, maaari ba kayong magsitayo at pakipulot ang mga kalat na nasa inyong paligid at pakiayos ang hanay ng inyong upuan? Okay, class. Dito na natatapos ang ating talakayan at maaari na kayong magsiuwi. Mag-ingat kayo sa pag-uwi. Maraming salamat.